Magandang araw, mga kaitlog. Nandito naman po tayo sa ating maliit na farm. BJ's Eggcellent Farm. Bisita lang po, mga kaitlog. Tingnan lang po natin yung ating feeds kung meron pa ba. Pero bago po yan, mga kaitlog, intro po muna tayo. Yung panahon po natin dito, mga kaitlog, parang uulan na naman. Dito po halos araw-araw umuulan, lalo na pag dapit hapon. Tara po, mga kaitlog, tingnan po natin yung ating feeds. Mga tatlong sako na lang po yung natira. Tsaka ito maliit. Yung feeds po kasi namin, mga kaitlog, parang isang linggo, isang deliver. Yung mga bago pa kasing ano, yung bagong manok, yung bagong dating na RTL, kunti pa lang yung itlog, tsaka mga maliliit pa. Kaya parang sakto lang yung feeds namin, walang sobra. Di tulad dati nung wala pa, sobra yung feeds. Every 2 weeks nagpapadeliver kami. Ngayon, every 1 week na lang.
Pero siguro mga next week, unti-unti na po yung rarami. Makakabawi na po tayo sa feeds. Sa ngayon po, kunting tiis lang po muna hanggat makarami na po ng itlog, tsaka tayo makaka-recover. Yung ating manok po, mga sobra na siguro or mag 1 month na. Kunti pa yung itlog niya. Yung ating bagong manok po nandyan po sa layer building number 2. Dito po yung mga langgam o ibon. Ibon to sa amin. O sa langgam to sa amin. Bisaya ba langgam? Tsaka sa sunod na video po natin mga kaitlog, bibilangin po natin yung ating mga manok kung ilan na ba lahat. Ang ating budiga po, mukhang kailangan ng palitan, pero wala pa pong budget, kulang pa po, di pa po nakaka-recover. Pero sige lang po, unti-untiin lang natin hanggat kaya pa. So yun lang po muna mga kaitlog yung ating update dito. Magpapadeliver na naman po kami ng feeds bukas. Yan lang po muna yung ating update. Don't forget to subscribe. Salamat!